So ngayon, ang pag-uusapan naman natin ay ang dual horn setup. Kaya ko siya tinawag na dual horn setup kasi pwede kang mamili kung anong gusto mong busina, kung yung loud horn ba o yung stock horn. So ang una-una kong ginagawa pag ganitong setup ay kinoconnect ko muna yung aftermarket na horn, yung dalawang pin na aftermarket na horn. Yung isa, kukonect ko sa kabila, yung isa naman papunta sa kabila. Ang sunod kong ginagawa, yung isang connection ng dalawang pin ay idediretso ko siya ngayon sa eighty-seven ng four pin relay. Pwede rin five pin relay. Ang pinagkaiba lang nila ay yung nasa gitna. Wala lang na eighty-seven A yung four pin relay. Pero four pin relay lang naman ang kailangan natin. Sunod, yung eighty-six, idediretso ko siya ngayon sa brown wire. Mamaya papakita ko kung saan natin matatagpuan yung brown wire na itong sinasabi ko. Sunod yung ginagawa, yung eighty-five, dinediretso ko siya sa normally open ng halo switch. So, ang halo switch naman ay may limang components. Normally closed, normally open, yung common, yung positive at negative. Itong positive at negative, yun lang yung nagko-control ng ilaw sa halo switch. So, kahit hindi mo siya lagyan ng connection, okay lang. Pero since nandito na siya, lagyan na natin siya ng connection. Kawawa naman siya eh. So, yung positive, syempre, papunta sa brown wire. Yung negative, syempre, papunta sa black wire. Itong common na to ay papunta sa switch. Tapos itong normally closed ay papunta sa horn. So, kung makikita nyo dito, ito kunwari yung push button ng ating horn. Pag sinundan mo yung wiring niyan, may makikita kang dalawang wire. Isang black at isang pink. Yung black, yun yung common niya o yung negative niya. Yung pink ay yung parang switch niya, yung return niya papunta sa horn. So, connected yan dito sa puting connector. So, yung black wire, wag na natin siyang pakialaman. Connected siya dyan. Yung pink wire, puputulin natin siya ngayon para itong galing switch na pink wire, dediretso mo siya ngayon sa common. Tapos, ito naman na pink wire papuntang horn, puputulin mo rin. Ito, idediretso mo ngayon papunta dun sa normally close. Itong black wire, wag mo nang pakialaman yan. So, ang last kong ginagawa ay ang pag-connect sa battery. So, yung isang, yung isang connection ng loud horn natin, yung hindi natin connect sa eighty-seven, idediretso ko yun ngayon sa negative.
Tapos, ito naman na positive, kinokonect ko naman siya sa thirty ng four pin relay natin. So, ganito ang mangyayari dyan. Pag nasa normal operating tayo, si common ng halo switch, connected lang siya kay normally closed. So, once na pinindot mo tong push button ng horn natin, yung wire niyan, yung connection niya, diretso lang papunta sa stock horn. Pero once na inactivate mo siya, yung connection ni common, gal, papunta kay normally closed, lumilipat kay normally open. So, itong common na to, diretso siya kay eighty-five. So, since may power naman si eighty-six, once na nagka-power si eighty-five, ma-activate ngayon yung connection ni thirty kay eighty-seven. So, mamaya explain ko na lang sa inyo kung paano gumagana yung relay. Anyway, so yun, once na nagka-power si eighty-six at eighty-five, magkakaroon ng connection si thirty tsaka si eighty-seven. So, since may connection na ng negative yung horn natin, pag nagkaroon siya ng connection ng positive, gagana siya, activate siya. So, instantaneous yan na. So, once na clinic mo yung horn, yung switch ng horn, automatic, magla-loud horn ka. So, eto, parang mabilisan lang nangyayari yung pangyayari. So, yun, ganun lang kadali. So, explain ko na lang din sa inyo kung paano gumagana yung relay natin. Halimbawa, meron tayong relay. Yung relay, meron siyang eighty-seven, thirty, eighty-seven A, eighty-six, tsaka eighty-five. Normally, pag wala siyang power, si thirty, connected siya lagi dito kay eighty-seven A. So, ang pinagkaiba lang pala ng four pin tsaka five pin relay ay yung eighty-seven A. Pag four pin relay siya, wala siyang eighty-seven A. Pag five pin, meron siyang eighty-seven A. So, pag tiningnan mo yung loob niyan, ang laman niyan ay isang simpleng switch at coil. So, ganito yung laman ng isang relay. Nandito yung eighty-five, ito yung eighty-six, ito yung thirty, ito yung eighty-seven, at ito naman yung eighty-seven A. Pag wala pang dumadaloy na kuryente kay eighty-five at eighty-six, ibig sabihin yung thirty, diretso lang siya kay eighty-seven A. Pero once na mayroon, nagkaroon ng kuryente si eighty-five at eighty-six, magiging mag-aakto as electromagnet at i-attract niya tong, itong switch na to papunta kay eighty-seven. So dito na siya ngayon. So mapupunta siya kay eighty-seven. Pero once na matanggal yung power kay eighty-five at eighty-six, maalis siya at babalik siya kay eighty-seven. Kaya ito tinawag na normally close. Kasi normally, dito papunta si eighty-seven, normally close yung circuit niya. Kaya naman to tinawag na normally open kasi normally wala siyang kasirkito. Kumbaga wala siyang connection. So open circuit lang siya. So ganun lang din yung sa halo switch.
Yung sa halo switch naman, normally close, normally open, common, plus at minus. Itong plus at minus, ulitin ko, yun lang ay yung connection ng ilaw sa palit paikot sa kanya. So, during normal conditions, itong common na to, dediretso lang siya doon kay normally close. Pero, pero once na pinindot mo siya, o yung inactivate mo yung switch na, lilipat na ngayon to si common kay normally open. Hindi siya katulad ni relay na kailangan niya pa ng supply. Ito naman ay mechanical lang. Kailangan mo lang siya i-press para lumipat yung connection kay normally close papunta kay normally open. Tapos kailangan mo ulit siyang i-press para bumalik siya kay normally close. So yun, actually, luma na tong busina ko. Nakabit ko na siya sa motor ko, binaklas ko lang ulit para ibahin ko yung wiring niya. So kaya medyo kinakalawang na siya, tapos may mga pinaghinangan pa, di ko na tinanggal. Di ko na masyadong tinanggal actually. So ang una kong ginagawa is pinagkakabit ko yung dalawang, dalawang pins ng horn. Yun yung unang-una kong ginagawa. So ang gamit ko pala na wire ay yung T F wire. Yung, ito yung gamit namin kapag nag-wiring kami ng mga smoke detector sa mga building. Ang size nito ay one point two five millimeters squared. Ito yung napili kong wire kasi quality siya, pasiguro na kumbaga. Medyo may kap-, kakapalan nga lang siya, pero quality na rin. So ito yung una kong ginagawa. Nilalagyan ko muna siya syempre ng shrinkable. Kung wala kayong shrinkable, pwede nyo naman gamitin yung electrical tape lang. Sinusuksok ko lang siya sa butas ng horn. Tapos, papaikutin ko na siya. Pero mas maganda pa rin kung nakahinang siya. Pero sa ngayon, papakita ko lang naman sa inyo kung paano talaga yung, kung paano yung actual na pag-wiring lang nung dual horn setup. So, yun. Tapos, tsaka ko ipapasok yung shrinkable cable. Tapos, pag quality na, dito naman sa isa. So, yun, papaikutin ko na lang siya. Pero, ayun nga, mas maganda talaga kung nakahinang siya o naka-fix. Kasi, maliit yung chance na matanggal siya. So, ayan, higpitan nyo lang. Tapos, tsaka nyo na ngayon ilagay yung shrinkable tube. So, yung wire, uh, pwede kayong bumili sa mga motor shop na rin. Tanong nyo na lang kung anong wire yung ginagamit nila pang wiring ng mga motor. So, ngayong nakonekta ko na yung dalawang pin ng horn, tapos yung dalawang pin naman niya na isa pa ay nakonekta ko na rin sa relay. Dinugtungan ko naman ng wires yung halo switch. Tapos, nag-prepare naman na ako ng isang dipa o siguro mga isang metro na haba ng wire, dalawang wire, isang pula, isang itim, o kahit anong kulay ng wire, basta may palatandaan ka. Ito naman kasi yung ikakabit ko sa battery. So ngayon, punta na tayo ngayon sa aking motor.